Magandang hapon po mga kapatid, Ian Suyu po ito, news correspondent ng News five, at nandito tayo ngayon sa Sitio Saguingan. Parte ito ng Barangay San Isidro sa Rodriguez, Rizal. At kung mapapansin nga ninyo, ayan, sira-sira yung mga bahay, tapos may mga naiwang basura dito sa compound ano, ng Sitio Saguingan. Yan po ay dahil sa nangyaring pagragasa ng tubig mula doon sa taas na bahagi no, ng bundok na ayon sa mga residente dito ay landfill daw. So dahil landfill yan, nagbabaan daw yung tubig, kasama na dyan yung mga katas ng basura na dito bumabad sa mga residente at nasira nga yung kanilang mga kabahayan, nabasa yung mga gamit, at ang mas matindi pa dyan, eh matindi yung dalang basura o dami ng basura, pati na rin yung pangangamoy na hanggang sa ngayon nga medyo masangsang pa rin dito sa lugar. At yun yung pinaka-problema daw nila dahil hindi nila alam kung ano magiging epekto nila nito sa kanilang kalusugan. At bukod pa dyan, eh, nahirapan rin daw sila sa paghahanap ng evacuation center dahil wala silang matutuluyan ngayon, wala silang matutulugan yung mga residente ngayon dito. Hindi bababa sa isang daang individual yung apektado mula sa nangyaring insidente. Abangan nyo po ang aking report maya-maya lamang po. Ito po si Ian Suyu para sa News five Now.